Ayun guys, may naisip tayong prank, no? Patnubay ng mga <laughs> magulang to. Medyo kakaiba rin to, no? Pero lagi nyo napapanood to guys sa TV, no? Kaya magpa-prank tayo guys. Kunwari, nagsasarili tayo. Teka, maghanap lang tayo ng ano. Ayan. Ito, ito, ito. Ito. Ito guys, ito gagamitin natin. <laughs> Hindi na kasi natigas eh. Ay, sorry. Wait lang. Paano ko ba ilalagay itong camera? Ay, yan. Dito guys, dito, dito. Hindi ko alam guys kung saan ko ilalagay yung camera. Ah. So, bali. Let's go. Play na, play na guys. Kita, kita na tayo.
Ginagawa mo?
Wala. Wala nga.
Ako, wag na wag mag-
Mami, parang baluto eh.
Tata, ka. Nagjajakol ka naman dyan. Tangina mo ka.
Sino?
Paano masabi?